Nagkaroon po, mga kapatid, ano ho, ng legal na aksyon ang ilang pong individual maging ang grupo po ng isang bayan dahil nga po dito sa na naman sa issue pa rin po ng 2025 national budget. Nasa atin po ngayong StreamYard si Professor Cielo Magno. Magandang umaga po, Professor.
Opo, magandang umaga, Manong Ted, DJ Chacha.
Salamat sa panahon. Professor, pwede ho ba munang bigyan niyo lang ho kami ng summary? Ano po ang prayer ninyo dito po sa inyong inihain na petisyon nung bago po mag-weekend last week?
Opo, nanghihingi po kami ng TRO mula sa Supreme Court sa implementation ng budget ng 2025 on tatlong basehan po, no, yung sinusulong po natin. Unang-una ay yung pagbibigay ng zero budget sa PhilHealth dahil naniniwala po tayo na violation to ng mga existing na batas na nagtatakda na dapat ay binibigay yung mga kinikita ng gobyerno mula sa excise tax na kinukolekta nito sa PhilHealth. Yung pangalawa po ay ang mas mataas na budget sa public works kumpara sa edukasyon dahil naka-indicate naman po sa konstitusyon natin na dapat pinakamalaki ang budget sa education. At yung pangatlo po ay yung pagko-question dito sa AKAP. Dahil nagkaroon na rin po ng previous decision ng Supreme Court tungkol sa pagkakahiwalay ng function ng executive at legislative. At sinasabi po natin dito na hindi tama ang pakikialam ng ating mga legislators sa pag-i-implement ng AKAP program. Yun po yung tatlo.
Professor, opo, yes ma'am, ito nga po yung tatlong punto na po, yung AKAP na appropriations, bakit pinakikialaman po ito ng mga kongresista? Pangalawa po, yung provision din po sa PhilHealth nga, no, na budget na hindi binigyan ng subsidiya despite na meron pong corresponding law para dyan, at yung nga din po mas malaki na budget ng infrastructure kumpara po sa edukasyon. Pero ma'am, bakit po ngayon lang? Kasi may mga nauna po sa inyo, opo, na halos similar po naman po yung iba, pero kayo po, bakit ngayon lang po kayo naghain ng petisyon?
Opo. Tama po. Pinag-aralan po natin ito at tiningnan din po natin yung mga nahain na petisyon at may mga similar po na basehan katulad nung sa edukasyon. At yung si Dr. Leachon ay nag-file na rin sa PhilHealth, pero ang kailangan po kasi pag nag-file pa uli ay may mga dagdag na argumento na maaaring ilatag dun sa mga nauna pa. Kaya kailangan po nating pag-aralan para siguraduhin na yung ating petisyon ay nakakadagdag dun sa mga unang petisyon pa na sinabit. Kaya halimbawa po yung mga blanco dun sa bicameral committee ay hindi na namin sinama sapagkat yan ay naisama na ng mga una pang petisyon.
Opo, opo. Ma'am, yung pong petition po ninyo ay ano ba ho ang sabi po ni former Supreme Court Senior Associate Justice Carpio? Urgent ba yung inyong petition for TRO?
Yes po, urgent po ito dahil ito po ay ini-implement na ngayon ng gobyerno natin, pero naniniwala po tayo halimbawa po sa sektor ng edukasyon, ang justification po kasi ng national government dyan, pag sinabing education sector, lahat ng may nagtuturo ay kasama sa bilang. So kung titingnan po natin yung justification, sinama nila dyan sa budget ng edukasyon sector, ang pagtingin nila, kasama dyan yung budget ng PMA, Philippine National Police Academy, Local Government Academy, at naniniwala po tayo na hindi ata tama yon. So binabalikan po natin ano nga ba ang mga sinabi nung finormulate ang ating konstitusyon at sinabi na education ang dapat priority sa budget. Tiningnan din po natin yung mga historical na usapan. At historically, ang batayan talaga sa pag-determine kapag sinabi natin na budget sa edukasyon ay yung budget ng DepEd. Malinaw din po nung nagkakaroon ng deliberation sa Constitution na sinasabi nila na ang pinag-uusapan natin dito ay basic education at edukasyon na nakakatulong patungo sa development. Hindi po natin sinasabi, no, na hindi importante yung budget for PMA, Philippine National Police, pero malinaw po ata, especially from a perspective ng government, na kung pagbabatayan at pag-aaralan ang sinasabing budget sa edukasyon, ito po ay malinaw na pinag-uusapan natin ay basic education at dapat yung priority ng ahensya ay edukasyon. At malinaw naman po kahit i-check natin, ano ba ang primary concern ng Philippine Military Academy, Philippine National Police, yan po ay tungkol sa national defense, national security, peace and order. So hindi po yan na nararapat na sinasama sa budget for education, lalong-lalo na kung ang ina-assess natin ay priority nga ba ang edukasyon. So ngayon po ay napapanahon na talaga para sa Supreme Court na mag-decide at i-define ano ba ang ibig sabihin kapag sinabi natin na priority ang education sa budget at sa budget ng Pilipinas.
Yun hong sinasabi nyo sa inyong petition na discrepancies doon sa published na GAA natin, yun ho ba yun, yung sinasabi nyo ngayon na nakasama yung ilang mga, dati po naman hindi kasama sa education budget na mga pondo, kasama po yung PMA. Can you please elaborate dito ho sa inyong kasama?
Tama po.
Go ahead, ma'am. Opo.
Opo. Kasi po pag tiningnan natin yung budget, nakaspecify po ang budget for education, nakaspecify budget for DPWH, nakaspecify ang budget for transportation. Ngayon, kapag nagkaroon ka ng talakayan at nadidinig natin ang pamahalaan na magsasabi na hindi, mas mataas pa rin ang education sector kaysa sa DPWH, kaysa sa transportation, kaysa sa infrastructure, ang ginagawa po nila ay isinasama yung budget ng iba't iba pang ahensya. Kasama na nga po dito yung Philippine Military Academy tsaka Philippine National Police at Local Government Academy. Parang ako nga po ang pakiramdam ko, parang nag-word search <laughs> ang DBM sa budget. Hinanap lahat ng may salitang academy at college. Sinama na yon, pinagsama-sama nila. Ito po yung budget sa education. Na feeling ko po personally, ay isang stretch na, no, para sabihin lang at ma-justify na mas mataas talaga yung budget sa education. Kahit po nung nag-submit pa lang ng National Expenditure Program ang DBM, ay nakikita na natin na mas malaki talaga ang budget na nilaan sa DPWH kaysa sa budget sa edukasyon. At ito po ay nakakalungkot dahil nung tiningnan natin, pagkatapos ng deliberation sa Kongreso ng budget natin, lalo pang lumaki yung discrepancy na to dahil marami nga pong naging insertion dito sa DPWH naman, yung mga maliliit na proyekto katulad ng farm to market road, multipurpose building, flood control projects na lalong nagpalobo ng budget ng DPWH.
Opo, ma'am, may kasama sa inyong petition, you're urging Congress to conduct o to convene a special session o pag hindi po kakayanin, magkaroon po sa kanilang regular session ng amyenda o susog po sa pambansang budget para ponduhan ang education at ibalik yung pondo sa PhilHealth?
Tama po, kasi naniniwala po tayo na ang tanging paraan para ma-address itong pagiging unconstitutional ng budget natin ngayon ay kailangan magdagdag ng budget sa edukasyon para manatiling ito yung pinakamataas na allocation at kailangan ibalik po nila yung zero subsidy na ibinigay nila sa PhilHealth. Kasi po ay naayon po ito sa dalawang batas natin, yung Universal Healthcare Law at mga sin tax law. Hindi po maaaring sabihin ng gobyerno na may reserve fund naman. Ito na nga po yung subject ng isa pa nating kaso, ay hindi nabibigyan ng budget ang PhilHealth ngayon dahil tayo po bilang mga mamamayan ay nagbabayad ng ating kontribusyon sa PhilHealth. Gayon din po, obligasyon ng gobyerno na pondohan yung mga kababayan natin na hindi nakakabayad ng premium nila dahil naayon sa batas, may mga sektor po talaga tayo, yung mga seniors natin, hindi na sila nagtatrabaho, sila po ay exempted talaga sa pagbabayad ng premium, pero responsibilidad po ng gobyerno natin na ibigay yung contribution ng mga kababayan nating senior, pati na rin po ang mga indigent, yung member ng 4Ps. Gobyerno po ang nagbabayad niyan, pero yung pinangbabayad po dyan ay nanggagaling sa sin tax. Dahil yaan po ay nakasaad sa batas natin, sa tax code natin, sa Universal Healthcare Act. Ngayon po, itong ginawa ng Kongreso natin na pagbibigay ng zero subsidy para sa mga sektor na to ay violation po ng mga existing na batas na to at may mga previous decision na rin po ang Supreme Court na hindi maaaring amyendahan ng budget law itong mga existing specific laws na ito. So yun po yung basehan naman natin para sa argumento na unconstitutional din itong ginawa ng Kongreso na pagbibigay ng zero subsidy, zero budget para sa PhilHealth. Kaya po ang panawagan natin para maresolba yung issue na to ay mag-convene ang Kongreso at magtakda ng special budget para dagdagan yung edukasyon at ibalik yung budget ng PhilHealth.
So, kasama sa inyong prayer na ang Supreme Court manduhan ang Kongreso na magkaroon ng special session or during the session, i-rectify yung sinasabi niyo pagkakamali.
No?
Tama po yun, Manong Ted.
Okay, sige. So, ma'am, hindi ho ba meron ngayong ongoing oral argument sa isyong ito about PhilHealth, right? And pati ho yata yung petition nila Attorney Vic Rodriguez tungkol doon sa blank na item sa BICAM.
Yes po.
Kayo ho ba'y sumisipot dito? Nandun ba kayo during the oral arguments? Kayo ho ba'y humarap na rin po dito? Hindi pa?
Ay, hindi po tayo humaharap pero uma-attend po tayo dun sa deliberation ng PhilHealth bilang bahagi ng petitioners po. So minomonitor po natin yan. Pero ngayong linggo po, ang mga hearing ay magaganap na sa Baguio dahil kapag ka summer ang mga justices ay umaakyat na po doon. So baka hindi tayo maka-attend pero minomonitor po natin to online.
Opo. So kayo po ay bahagi din doon sa unang petition tungkol sa PhilHealth issue, di po ba?
Yes po, yes po. Ito po yung final natin last year, yung ginawang pagkuha ng Department of Finance sa pondo ng PhilHealth.
Oo. Opo, opo. Ito pa ho yung una nga, no, 89.9 billion at chinapchap nga po yung release dito. So sa ngayon, ma'am, ito po ay karagdagang petisyon, opo, covering din itong issue pa rin na inyo pong inihain last year tungkol po sa PhilHealth, no?
Yes po.
Para lang mas maliwanag.
Tama po.
Okay.
Kasi po, yes po. Kasi po, ang malinaw at nakikita po natin yung pattern ng argumento ng executive branch ng government natin, no? Na sinasabi nila na maraming pondo ang PhilHealth, kaya po ito binabawasan at sinasabi din po nila na kaya nila binabawasan ay mas magagamit ito para sa ibang bagay katulad ng pagpondo ng infrastructure.
<clears throat>
Kaya nga po nung una ay binawasan nila, kinuha nila yung pondo ng PhilHealth. Ang plano nilang kuhanin doon ay 89 billion. Nakapag-TRO po tayo, kaya 60 billion na lang yung nakuha nila at nag-issue na ng TRO ang Supreme Court. Sa sumunod na taon, 2025, para hindi na siguro nila kuhanin ng Department of Finance, ginawa na nilang zero. Wala na talaga silang binigay. Pero Manong Ted, alam niyo, ang nakakabahala dito, 2 taon lang po yung pinag-uusapan natin. Pag historically, tingnan nyo yung behavior ng gobyerno na to, kasalukuyang gobyerno, yan po ay patuloy na paliit ng paliit itong budget na nilalaan nila sa PhilHealth. Kaya nga po ako, bilang professor, at saka nagbinabantay ako po kasi talaga yung budget ng government, lalo na sa health sector, ay tingin ko maliban sa pagbabalik ng pondo ng PhilHealth, ang mga magagandang binabantayan po natin na maaaring maging desisyon ng Supreme Court ay sana magkaroon ng transparency tungkol sa budget ng PhilHealth na yan. Dahil yun nga po, malinaw na 50% ng 80% ng mga taxes na kinukolekta natin ay dapat talaga nakalaan sa PhilHealth. Unfortunately, hindi po nilalabas yung mga datos na yan. Kailangan po mag-research, kailangan po mag-request ng data sa DBM para ma-verify kung tama ba talaga yung binibigay nila sa PhilHealth. Pero napansin po natin, beginning 2023, unti-unti na po talagang lumiit yung ina-allocate ng gobyerno sa PhilHealth. At ang lumalaki po ay itong ina-allocate nila doon sa Medical Assistance for Indigent Patient o MAIP. So, dangerous po ito, no? Kasi instead na pinapalakas ang institusyon natin sa PhilHealth, dahil yan po mas convenient sa atin bilang mga pasyente at miyembro ng PhilHealth, hindi po ba pag pumunta tayo sa ospital, automatic binabawas na yan. Ngayon ay kung instead na ayusin ang PhilHealth ay nililipat yan sa MAIP para kailangan nating manghingi ng guarantee letter sa mga politiko, medyo nakakatakot po yan at very problematic yan dahil papunta na tayo dun sa era na bumabalik na naman yung patronage politics na kailangan magbigay ng endorsement ang mga politiko bago tayo makakuha ng serbisyo mula sa gobyerno. Pero kasama rin po sa mga pagbabago sa PhilHealth yung pagkakaroon ng bagong presidente nito. So bukas po tayo para makipagtulungan at talagang babantayan po natin kung ano nga ba ang mga pagbabagong nangyayari sa PhilHealth. Isa pa, Manong Ted, no, na tingin ko napaka-importanteng feedback mula sa ating mga ordinaryong mamamayan. Kasi madalas silang mag-announce nag-expand na, sasama na yung dental, meron na tayo ng konsulta package. Kaya lang po, sa kabila ng pag-announce ng mga karagdagang serbisyo na to, eh kung hindi naman po naayos kung sino yung provider, walang kwenta rin po, hindi ba? <laughs> So halimbawa, yung konsulta package, napakahaba ng listahan na yan ng mga maaaring i-cover nito. Pero kung makukuha lang naman natin to sa health center natin na walang mga equipment, walang laboratory, ay hindi rin natin makukuha yung ganong serbisyo. Halimbawa nga po sa Quezon City, napakalaki ng Quezon City. Parang dalawa lamang ang private clinic na accredited para magbigay ng konsulta package. So, very problematic po yun dahil kahit i-announce nila na available na, eh kung hindi mo naman makukuha dahil walang provider, parang wala ring epekto, hindi po ba? So, maganda po mag-feedback tayo. I-check natin itong mga serbisyo na to at kung hindi talaga natin siya nakukuha, ipaalam natin sa gobyerno na walang pasilidad para kuhanin itong mga serbisyo na to.
O, sige po, mamaya tutunghayan ko yung PhilHealth issue na yan. May pahabol na pong tanong si Chacha bago ko po naman kayo tanungin dito po sa ilang pang provision ng budget. Go ahead, Cha, please.
Oo. Prof. Cielo, kung sakali lang, syempre di pa natin alam ano, kung tutugon agad ang Korte Suprema dito po sa inyong petition for TRO.
Opo.
Pero kung sakali maglabas agad sila ng TRO dito sa pagpapatupad nitong 2025 budget, hindi ba tayo magkakaroon ng delay naman sa mga critical infra projects? Just to give light ano, kung anong posibleng mangyari kung kakatig po sa inyo yung Korte Suprema.
Hindi naman po, kasi kadalasan po ang infrastructure projects natin ay multiple year programming. So yung mga ibang infrastructure projects po na yan ay na-approve na nung nakaraang taon. So yan po ay magtutuloy-tuloy lang. At for the meantime, habang hindi, kung sakaling magka-TRO, ang magiging effective po ay yung budget ng nakaraang taon. So yung mga basic operation po ng Kongreso ay magtutuloy-tuloy pa rin. Tapos po, ang wish po sana natin na i-merge na rin to kasi katulad po ng nasabi ni Manong Ted, sisimulan na ng Supreme Court ang discussion dito sa 2025 budget today, April, ay hindi, bukas, April 1. So kung sakali po ay maisama na rin po yung petition na sinubmit natin dito sa lahat ng petisyon tungkol sa budget para po madamay na sa diskusyon.
Oo. Oo, para hindi na maulit yung ganitong klase ng eksena na meron nga pong paghahain halimbawa, no, ng petisyon sa Korte Suprema na may kinalaman po sa 2025 budget natin.
Tama.
Ano po ba bang mga dapat baguhin sa proseso po dun sa pagpasa ng budget para masigurong maayos na yung magiging paglalaan ng pondo natin sa mga susunod pong taon?
Opo, kailangan po talaga malinaw na datos at kailangan sumusunod ang executive branch sa mga existing na batas. So halimbawa po, itong usapin ng PhilHealth, edukasyon, sinabi na nga po ng mga ng konstitusyon natin at ng batas natin na kailangan priority ang edukasyon. Kailangan meron talagang specific na nilalaan sa PhilHealth. Hindi po yan pwedeng baguhin sa GAA. Mahalaga din po na mas maging transparent yung budget process natin kasi kahit na po available ang mga impormasyon na yan, nagkakaroon tayo nung data natin sa National Expenditure Program, nakikita natin sa website ng DBM yan. Pero pag nagkaroon ng Bicameral Conference Committee na wala tayong kamalay-malay kung ano nga ba'y nangyayari, walang minutes, dyan maraming magic na nangyayari na bigla-bigla na lang todo-todo lumalaki yung budget ng DPWH, nawawala ng pondo ang 4Ps ng mga nakakaraang itong 2025 budget, no, nawalan din ng pondo ang 4Ps program natin. So, yan po, kung mas maging transparent, i-live stream nila, paalam sa atin sino ang mga miyembro ng BICAM, ano ang pinag-usapan, sino mga congressman at senador ang responsable dito sa mga pagbabago sa item ng BICAM, mas magiging accountable po sila sa mga mamamayan. So sana po sa succeeding na mga proseso, yan po ay babantayan natin.
Eto, last na lang po sa akin, bago yung iba pang mga issue, no.
Opo, sige. Sige, sige, tuloy mo lang siya. Okay.
Pagdating dito sa AKAP program, bakit niyo po itinuturing na meron itong pagkakahawig dun sa tinatawag na Congressional Pork Barrel para lang po mas maintindihan nitong mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon?
Opo, alam niyo po kasi, ang relationship ng executive at ng Kongreso natin, ang trabaho po ng Kongreso natin ay gumawa ng batas. Pero kung may implementasyon na po yan, dapat po ay sa executive na yan. Pero kitang-kita naman po natin kung paano ini-implement itong AKAP program, no? Dadaan muna sa mga congressman, sila ay sumasali sa pag-identify kung sino ang magiging recipient ng programang ito. Kasama sila sa pagdidistribute ng AKAP program. Makikita mo, kasama lahat ng banners nila dyan at hindi pwedeng magkaroon ng AKAP distribution kung hindi kasama sila. Kaya po naniniwala tayo na violation ito ng mga decision na din ng Supreme Court dati dahil sinasabi nga po, dapat ang mga congressman natin, ang trabaho lang talaga niyan ay gumawa ng batas. At ang implementasyon ay nasa executive branch. At ang nakikita nating mga proseso ngayon ay kasali sila sa pag-i-implement ng program na ito. Alam mo po, Ma'am Chacha, nung simula nung i-discuss ko tong issue na to, yung mga kababayan natin, pinapadala sa akin yung mga datos nila tungkol sa AKAP.
Mm. Mm. Mm.
Kasi yung isa rin sa panawagan ko dito, magkaroon ng public audit eh. Alam niyo, nakakatuwa kasi yung mga kababayan natin, minsan ang thinking nila, eh kinukurakot lang din naman. Okay na rin naman, at least may nakatanggap kaming kahit maliit na amount, no? Naulanan kami ng <laughs> korupsyon, parang democratization ng korupsyon.
Mm.
Alam niyo po, maling-mali yung pag-iisip na yan dahil minsan pag pinirmahan niyo yung dokumento at sinabi dapat 5,000 ang tinanggap niyo, isipin niyo kung walang korupsyon, edi dapat 5,000 sana yung natanggap niyo, no? Serbisyo po yan ng gobyerno sa atin, obligasyon yan na ibigay sa atin ng gobyerno. Kung binibigyan po kayo ng pera ng gobyerno, tanggapin niyo pero siguraduhin niyo na sakto yung amount. Kaya nga po ang panawagan ko dyan, sana magkaroon ng people's audit.
Mm.
Ilista, sino ba ang mga tumatanggap? Magkano ang tinanggap nila? At dapat tinanggap nila para alam natin bilang mamamayan kung paano tayo niloloko ng gobyerno. That's one. So yung mga kababayan natin, pinapadala nila ako ng picture <laughs> ng mga pinapapirmahan sa kanila.
Yes, oo. Mga pruweba. Oo.
Oo, tapos meron dyan nakikita ko yung mga pinapadala nila sa akin, charge to the allocation of, nakalagay yung pangalan ng congressman.
Mm. Oo. Mm.
So, yung ganyan, hindi po, kailangan tayo bilang mga mamamayan maging proactive kasi hindi po natin malilinis ang gobyerno natin ng korupsyon kapag tayo ay mananatiling nananahimik sa mga ganitong issue.
Mm. So, Prof. Cielo, itong mga pinapadala sa inyo nitong mga kababayan natin, kasama po ng inyong grupo, closely monitoring kayo dito sa mga nangyayaring distribution. Ano pong balak nyo dyan sa mga pruweba na ipinapadala sa inyo?
Yun po, ang panawagan po natin ay diniscuss ko na rin po, binanggit ko to kay Secretary Mina Pangandaman kasi magkakasama po kami sa Open Government Partnership eh. Nasabi sa kanila para mas mapalakas pa ang accountability ng gobyerno ay baka maaari nating isama itong distribution ng mga social protection programs natin under the Open Government Program, kasi partnership program. Kasi ngayon po, ang gobyerno ng Pilipinas ay isa sa mga opisyal ng Open Government Partnership. Nandun din po sila sa steering committee. Pero bilang kasama sa leadership ng OGP, dapat po ay nagpapakita tayo ng magandang halimbawa, mga programa, mga inisyatibo na labanan ng korupsyon. Kaya nung nakikipag-usap po ako sa DBM, tinatanong ko palagi, nasaan na ba yung FOI law natin?
Mhm.
Ito nga po, baka maaaring isama itong distribution ng mga ganitong financial assistance, social protection program dito sa OGP program at magkaroon ng listahan publicly available para ma-verify kung itong mga taong nakalista, tinanggap nga ba nila yung saktong amount. Pati na rin po, importante po yan eh, kasi evaluation. Ang laki-laki ng ginagastos natin dyan, milyon-milyong piso.
Paano nga ba nakakatulong ang mga programa nito na i-achieve yung mga goals na tinakda nung binuo ang programang to? Hindi po ba halimbawa yung AKAP program na yan, nung sinuggest yan ni Speaker Romualdez, ang purpose daw niyan ay para ma-address ang problem ng inflation. Okay. So, paano nating malalaman kung epektibo ba yan kung walang malinaw na monitoring? So, on my end po, bilang isang professor, yan po yung ina-advocate ko na kailangan mas maging transparent at magkaroon ng malinaw na assessment kung ano ba nagiging impact ng mga polisiya na to para pagpasok ng 2026, madesisyon na natin, kailangan pa ba yung programa na yan o hindi? Epektibo ba siya o hindi? Naaayon dun sa itinakdang objective nung siya ay finormulate.
Well, good luck po, no, kung pauubaya na naman natin sa Kongreso, no, ang desisyon dito. Kasi gusto ko nang puntahan ito, ano po, Professor. Yung usapin po noong unprogrammed appropriations, meron po kasing mga napaka-importante, as you know, mga proyekto ang gobyerno na sa halip na pondohan ay inilagay doon sa hahanapan pa ng pondo. May mga programa ho naman na hindi naman ganun ka-importante pero agad-agad na may pondo. Inyo bang natisod ito? Meron ho palang nakalagay sa budget na Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting na proyekto?
<chuckles> Nakita ko nga po yan sa social media at kumakalat ngayon yan, yung budget na yan.
Aha.
Yun nga po yung nakakalungkot kasi kahit nagkaroon na ng pagbi-veto si Pangulong Marcos ng ilang items dito sa mga insertion ng Kongreso sa budget, ay nanatili pa rin naman po yung mga malalaking insertions na yan.
Lumusot to, lumusot.
At yung big infra projects natin ay nananatiling walang pondo under the unprogrammed appropriations. Kasama na nga po dyan yung Metro Manila Subway na pinakamahabang plano na magka-subway sa buong Asia na hanggang ngayon plano pa din. Wala pa rin pong pondo yan. Kaya nga po, kung maalala nyo, si Presidente Marcos ay sinabi na nagugulat siya. Nagulat siya dun sa budget. At sana na nga, yun ang nakaka-disappoint dun eh, na nagugulat siya. Dapat po hindi siya nagugulat dahil dapat ay minomonitor yan ng executive branch natin kung ano nga ba nangyayari doon sa budget na pinropose nila sa Kongreso natin. E biruin niyo po yung mga malalaking proyekto natin, yung mga inter-island connection bridges natin, na naka-loan na yan. Ha. Ito po, Manong Ted, yung matindi kasi. Na-loan na yan, na-approve na yan. Ngayon, kung hindi ibibigay ng gobyerno yung counterpart budget niya dyan, ay hindi po yan mai-implement. Pero kung hindi yan nai-implement dahil approve na yan, ibig sabihin nag-i-interest na po yan. Binabayaran na natin yung utang na yan kahit hindi pa yan nai-implement. So, very disappointing po kasi kung ganyan ang fiscal management strategy ng gobyerno natin na nangungutang tayo pero hindi naman pala natin nai-implement dahil hindi binibigay ng gobyerno yung counterpart funding na dapat ay binibigay niya. Kaya Yun na nga po eh. Di ko <laughs> gusto kong sabihin na sana magsilbing leksyon, no, <laughs> sa gobyerno, sa executive branch, eh basic na trabaho nila yan na dapat minomonitor nila. At hindi lang kasi po ngayong 2025 nangyari, nangyari noong 2024, nangyari noong 2023, eh nakakalahati na tayo ng termino ng Marcos administration, yung mga infra projects nyo, yung big ticket infra na laging binabanggit ng Pangulo sa SONA niya, wala palang pondo, hindi na po pondohan. So, very disappointing. Dapat po talaga nadi-disappoint yung Pangulo, no? Pero <laughs> yun na nga po yun eh.
Well,
Basic eh. <laughs> Diba?
yung nga po, ma'am, ano, kasi kayo po naman, we appreciate ang mga halimbawa nga po ng grupo ninyo na nagbibigay po ng effort dito sa pag-question. But at the end of the day, ito pong pambansang budget natin ay dapat sa usapin po ng kapakanan ng bayan, nagkakaisa ho sila. Hindi sila nagkakaisa parang bang sindikato ang dating, di ba?
Opo. Opo.
So, inihanda ng executive, as we all know, and then pagkatapos guguluhin sa mababang kapulungan ng Kongreso, aaprubahan naman sa taas, and then pipirmahan ng presidente.
Opo.
So lumalabas nga po na sa bandang dulo, disappointed ka, ang dami mo sinasabi, pero sa bandang dulo, eh, sino ba nag-aproba nito? Kagaya nga po nitong mga insertions na ito na binabanggit po ninyo, and how do we solve this problem na paulit-ulit na lang?
Tama. Opo. Yun nga po eh, sa bandang huli parang nagulangan tayo kasi sila-sila din naman yung nag-uusap dyan. At 'di ba, you assume na may monitoring at coordination sa pag-uusap kasi po ang budget napaka-importante eh. Madalas po sa ating mga kababayan hindi natin ito na-monitor, pinag-usapan natin napakalalaking pera. Pero ito po ang blueprint kung ano ang klase ng development na magkakaroon tayo, ano yung mga magiging prioridad ng gobyerno natin, paano ba natin ina-address ang mga iba't ibang problema. Eh kung ganito po ng ganito ang nangyayari at mas nagiging priority yung mga small projects ng gobyerno, ay magiging problematic po talaga yung development natin at hindi po talaga mapaprioritize ng taong bayan. Manong Ted, may isa pa po kasi ito recently ko lang ginawa nang tinitingnan ko yung datos, no, ng budget natin. Madalas natin pinag-uusapan na palaki na ng palaki yung utang ng Pilipinas. Eh tiningnan ko po yung datos noong 2025 at pati na rin yung 2024. Medyo nagulat ako kasi di ba po sa budget natin meron yung personnel expense, yung pampasweldo sa mga empleyado. Meron yung maintenance and operating expense. Ito yung mga additional, maliban doon sa pangpasweldo, yung additional expense na kailangan natin araw-araw para patakbuhin ang gobyerno, yung mga kuryente, rental sa building, etc., etc. Ang nakita ko lang po, nung sinuma ko yung personnel expense at saka MOOE ng gobyerno, tinotal ko po yan, ang total niyan ay mas malaki na dun sa revenue na kinukolekta ng gobyerno. Ano po ang ibig sabihin na to? Ito po kasing PS at saka MOOE, ito yung kailangan ng gobyerno para patakbuhin ng gobyerno araw-araw. Kumbaga, business as usual, no? Kailangan to para pa simpleng pagpapatakbo ng gobyerno. Ibig sabihin po, ay kung mas malaki yung gastusin dito kaysa sa revenue na kinokolekta natin, ibig sabihin nangungutang na tayo para lamang patakbuhin ang gobyerno araw-araw. And this is bad fiscal management. Kasi dapat kung mangungutang tayo, dapat investment, hindi po ba? Yung may capital outlay, yung ganyan, yung mapapalago natin yung ekonomiya natin.
Opo. Opo, opo.
Pero kung nangungutang na tayo para lang i-operate ang gobyerno, malaking problema po yan. So nagtataka ako ba't hindi pa to nire-raise ng mga international financial institution na nag-i-evaluate ng fiscal position ng gobyerno. Pero hindi po yan magandang indikasyon. Dahil parang sa bahay natin, di ba?
Well,
Kung nangungutang na tayo para sa <laughs> mga basic, ay very problematic yan.
opo, opo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sige po. Wag na natin hintayin yung mga international organizations o rating institutions. Ano po? Yung ating mga mambabatas. <laughs> Di ba? Dapat sila numero unong, di ba, bumubusisi po ng ganyang kadetalyado at ang mga binabanggit niyo pong implikasyon ngayon sa ating pong pambansang budget. So, sige po, sa Ma'am Cielo, aantabay tayo po. Sana nga po ang ating dalangin, gaya po ng inyong dalangin po sa inyong ang petisyon, agad pong pakinggan ito, basahin ng ating mga maestrado at umaksyon sila kasi nga po kayo humihingi po ng urgent na restraining order dito po sa inyo pong petisyon. Salamat po, Ma'am Cielo, sa inyo pong kapulungan.
Maraming salamat po, Manong Ted and DJ Chacha, at magandang umaga po sa ating lahat.